Mga Ka-Forest Adventure, ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Mula po sa bayan po ng San Francisco, Quezon, ay nilakbay po natin ang kahabaan po ng ilog po na ito para maabot po ang isa sa pinakamataas na talon po dito sa bayan po ng San Francisco, Quezon. At first time po natin makaabot po dito, kaya samahan niyo po ako, tunghayan po natin kung ano po ang ating pong nadaratnan dito po sa isa sa pinakamataas na talon dito po sa bayan po ng San Francisco, Quezon. Kaya ano pang hinihintay po ninyo? Tara na po! At nandito pa nga lang po tayo sa pinakang ibaba po nitong talon po na ito. Makikita po ninyo dyan. Mamaya ipapakita ko po sa inyo. Huwag po ninyo akong iiwan hanggang sa huli. Samahan niyo po ako guys hanggang sa matapos po ang video po na ito. At makikita po natin dito sa pinakang ibaba po lamang na ito na ang ibinabagsak po ng tubig po mula po doon sa pinakang itaas po na ito. Ganito po siya kalinaw guys. Grabe. Super ganda at talaga naman pong napakadalang po siguro na nakakapunta po dito o talaga naman pong hindi po sadya siyang pinupuntahan. Ayan, sama-sama po natin tunghayan ang isa sa pinakamataas na talon po dito. Nandito na nga po tayo guys sa pinakang ibaba nitong pinakamataas na talon po dito at makikita nyo po dito sa ating pong background na napakalinaw po ng tubig at mula po sa pinakang ilalim makikita nyo po yung pinakang mga bato na maliliit. Hindi po siya putik guys. Grabe ngayon na po ang tayo nakarating po dito at sulit po yung pagpunta po natin dito sapagkat makikita po natin mula po doon sa pagbagsak po ng tubig na napakalinaw at bukod pa sa ron, isa po ito sa napakataas na talon po dito sa bayan po ng San Francisco, Quezon. Kung mapapansin nyo po guys, itong pinakang ibaba po na ito, isang bahagi lamang po yan ha. Hindi nyo pa nakikita yung pinakang itaas po na yon. Dito po hanggang doon po yan sa pinakang itaas. Ayan, itataas pa po natin. Mula po yan doon sa pinakang dulo po na yon, makikita nyo po yung pagbagsak po ng tubig. Bukod pa po yan, yung pagbagsak po niya, babagsak pa rin po doon sa pinakang dulo na yon. And then, meron pa po sa pinakang itaas po na yun pa rin siya na parang isang lango yan dito sa pinakang kabilang bahagi po na yan na binabagsakan. Mula po doon sa pinakang dulo na yon, mula po dito sa pinakang ibaba. Grabe. First time po na ako po ay nakarating po dito sa isa sa pinakamataas na talon po dito sa bayan po ng San Francisco, Quezon. At mula nga po dito guys, sa ating po pwestuhan, makikita po natin yung pinakang ilalim po nitong falls po na ito. Mga batuhan po yan at hindi po yan nagpuputik mula po dito sa ibinabagsak po ng tubig na napakalinaw. Isang bahagi lamang po yan nitong falls po na ito sapagkat may ikalawang bahagi pa po doon sa pinakang ibabaw po nito. And then ang pagmula naman po ng tubig po na yun doon, mula naman po doon sa pinakang itaas po na yun. Ibig sabihin, parang doon sa pinakang gitna po ng uh, falls po nito, mayroon pa rin po siya na parang liguan sa pinakang gitna na yon. At hindi pa po dito guys natatapos po ang ating pong video sapagkat pupunta pa tayo doon sa pinakang itaas po nitong falls po na ito para man makita po natin at sulit ang pagpunta po natin dito sa pinakamataas na talon po nito. Ayan, kaya ano pang hinihintay po ninyo? Tara na po. At dito na nga po tayo guys sa taas po nitong falls po na ito at ito po yung ating po makikita.
Isa sa napakaganda at napakalinaw po ng pinanggagalingan po ng falls na bumabagsak po patungo po sa pinakang ibaba po nitong isa sa pinakamataas na talon po dito sa bayan po ng San Francisco, Quezon. Makikita niyo naman po guys kung gaano po siya kalinis, kung gaano po siya kalinaw. At ipapakita ko po sa inyo kung gaano naman siya kataas. Tara, sabay-sabay po natin tunghayan kung gaano po ito kataas guys. Mula po dito sa ating pong nilalakaran, nakikita niyo naman po kung gaano at kung papaano po nagmumula po ang tubig. Patungo naman po doon po sa pinakang ibaba. Nakikita niyo po guys kung gaano po siya kalinaw. Guys, ito, ito yung isang pinakang bahagi pa lamang ha. Ayan, yun yung pinakang bahagi po lamang. At ang ating po makikita pala dito sa unang bahagi po nitong pinakang falls po na ito, yan yung pinakang gitna po lamang. Hindi po tayo dyan nagmula guys kanina ha. Ayan, ito yung pinanggagalingan niya patungo po doon sa pangalawang palapag. Kung building guys, palapag. And then doon naman po tayo nagmula sa liwanag po na yon sa pinakang ibaba po nitong falls po na ito. Yan po, gaano po kataas ito. First time po guys, makakita po ng ganito po kataas sa falls dito po sa bayan po ng San Francisco, Quezon. At dahil nga po guys, unti-unti na dumidilim po ang kapaligiran, ako po ay pansamantalang magpapaalam na. Sana po ay nakapag-follow, react, and share na po kayo. Maraming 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 salamat po sa inyo pong lahat. God bless you all!